Hi everyone! Welcome! And for today's video, manglaag ta sa Highway eighty-one. So, diri na pud tang dapita maglaag-laag guys, magwerla-werla. Let's see kung unsa ang ilang view diri sa sulod. Come on guys, let's go! And pagpasok natin, bubungad ang salitang hi, we are open seven A M to seven P M weekdays. Charot! <laughs> Let's go. O, ayan guys, Pas- papasok na ako sa kanilang charot. Titingnan natin kung, oh my gosh! Pagpasok mo guys, ayun, dayon ka mo. Oh my, I love the view here ha. Ang daming flowers. Look. Oh, see? At Tom Jones na ako. So dito na kami kakain ng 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 agahan. Guys, oh. Oh, yan ang kaibigan ko. <laughs> Pretty. So kakain kami dito ngayon guys. Napakahangak talaga guys. Look. Ay, hello. Binukid Cafe at Highway eighty-one, Barangay Salumay, Marilog, Davao del Sur. <sighs> So, yan guys. Medyo hangak siya. Wow. Kakaiba talaga ang disenyo ng kanilang pasyalan dito. Char, nakatagalog ang, ang person. So, ayan. Papasok tayo sa kanilang restaurant. At saka, wow! Wow! Look at the view, guys. So, yan. Parang Pasko pa ah. Kita niyo yung Christmas tree na yon, parang Pasko pa ah. Oo, doon tayo sa labas. Ayan, look. Ansa?
Madi, may view doon.
Ah.
Thousand. Kasi mo na yung bayad. Bayad og tuition.
Man, gwapo kani ato ang lakaw nga ing ani sa kailangan ni ni kuan ni ni dito dai sa Dunmar mga Pinoy ibok. Ingon kang Mari nya human mag ano kanang kuan. Dili dayon sila mosaba. Mura pud siyang kanang ibok. Ako na kay salig human na nang dakit. Nya. Mura sa lahi na pud oy. Kini man gud man sir kay sa primero kay nagsabot mga mother daughter pagkaandok wa. Mga to na dahil sila di mosabot.
Tagay ko no. Pagkuha ani.
Mm, go.
Pagkuha oh. Kuha daan. Daghan na.
Wait lang. Anira. Oh, checks na ni.
Wagi pa. Bagi pa ba?
Mm.
Tagum pa mo unya mo uli, sir.
Mm. Siya kay Davao ra.
Davao.
Ah.
Mama na akong sa Davao.
Ako na lang isa unya sa Patagom.
Vlog. Nangkamot yung trabaho kay gastador kay ko.
Mulaag pa.
Asa ba yung uban mo ngaon? Ngaon man siguro pa dito sa kuan, ma'am. Di Binwa?
Ang driver ba?
Kaon na siya, sir.
Ikaw no?
Nagbaon man siya.
Lagi kay mahal ba diri ang
Ujud. Expected na gyud na ma'am basta mulaag.
Hmm.
<laughs>
Magasto man gyud.
gasto jud ka.
Mm. Kato bitaw akong anak sa una college pa.
Hmm.
Dili na ko nag-ingani, sir, ay. Gani ko magpa-manicure.
Ah. Hmm.
<laughs>
Parang nakabudget naman sa kuan.
Mm. Pero karon ay wala na.
College naman gyud ang pinakagasto.
Mm.
Pila imong anak, ma'am?
Dara.
Sara. First time ninyo nag-R M travel?
Oh, Footprints mi sa una, sir. Karon dai footprints man among kuan.
Hmm. Okay man pud ang R M kay barato ra.
Barato bitaw, sir.
Barato ra bitaw sa tanang agency nga tour. R M ba daw ang barato ra nga kuan?
Mm, ingon bigay akong anak. Mo
Katulo na namo sa R M.
Ah, sa R M?
Bukidnon, Kudarat o karon.
Ah, dito sa Lake Sebu?
O adili sa tala ay katong falls gali nga Pangadilan Falls, Pangadilan tong sa rock formation.
Seven Falls? Ah, ang kami kay kuan. Kanang sa Seven Falls mi. Sa Lake Sebu, kami lang duha.
Ah, nag-zipline mo dito ah.
Ah, wala lang ko answer kay wala man ko alam sakay ko.
Ah.
Wala ko anak katurang kuan, ato mig Lotus Garden. Na nag-uniform og kuan.
Mm.
Primitibo. Nga nagsuroy-suroy sa lake kay affordable one hundred raman, sir.
Ah, okay ra.
Dili man pareha dito sa Bohol nga tag six hundred fifty.
Mm.
Mm.
Alin?
No, no.
Sa Dahilayan sa pila, pila to sa R S L.
Ilang Dahilayan murag one four nine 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 nine.
Ay katong kami sa inyo kay one thousand promo.
Ay, mao.
Hmm. Sa hotel.
Mm. Pero duha man na ilang tour, Dahilayan og Impasug-ong.
Ah. Ah, katong amo po sir kay ala, alas dos ni mo na mi Davao no. Nya Lovers Lane.
Mm.
Mm, may pagpila ka adto katong makita dito pod mo.
Oh. Oh, dito mi.
Oh, Lovers Lane nya katong communal run, dayon Dahilayan, dayon katong configuration.
Oh. Ay, naka lahi diay pod nga ruta ang uban ninyo nga laag.
Mao to amo ah.
Amo kay.